Guys, bibili tayo ng itlog. Hey, let's go! Itlog! Bili ng itlog. Wait! Dito naman tayo sa kabila dadaan. Okay. Ikot tayo. Papasok tayo sa San Marino. Oops, yeah. May nagtinda ng buko. Ay, no. Huwag nyo ito gayahin, mga kapaktay, ha. Sarap pag ano ito, magbabike ito, malilim. Malilim kasi sa laki ng puno. Sa laki ng puno mga akasya. Malamig ang panahon dito kahit tirik ang araw. Dahil sa lakihan ng mga akasya, lumamig ang panahon, malilim. Oh, napakalilim dito. Sarap lang hangin, malakas pa ang hangin. Okay, liliko na tayo dito. Tayo liliko. Kasi malapit na ang palengke. Kukolekta ng basura. Dami. Bantot. Nabantot. Dito na ang palengke ng San Marino. Dito na marami bumibili dito lang. Ng bigas, yan, bigas, ito, meron ito.
Bilaan yan. Yan, ito na gulay, yan, mga gulay, karne. Mga karne. At dito tayo bibili ng itlog. Oh, bilihan ng itlog. Ano? Yan, dalawang tray nga sa 140. Dalawang tray sa 140. Ah, 240 pala. 240. Dalawang tray. At meron din silang mga tuyo. Ayan, mga tuyo. Dilis. Dilis pino. Napakasarap ng dilis. Bicol, ebe, ebe. Ito. May tuyo na ito lang palit. Parang
Kilo nga. Yan, kilo.
Tayo. Tapos na. Ito na yung binili natin itlog. Sabi ko lang ito. Kasi sabi. Okay.
Wala na, ah.
Thank you. Let's go. Let's go. Kailan? Kumukulimlim na. Parang uulan na ta. Madilim ang langit, ha? Madilim ang langit. Ito yung paaralan ng Salawag. Salawag National High School. Ayan. Ah, Salawag, San Marino pala ito. Ito, Salawag National, ito, Salawag, oh. Salawag National High School.
Okay. Dito na tayo. Ayan, dito na. Malamig ang panahon dito kasi maraming puno. Ayan. Nakikita niyo ba nakikita ko? Sana uulan. Sana uulan ngayon kasi ito, may dumilim yung langit. Ano, may mga ulan. Dumilim. Saka ang hangin, malamig, parang uulan. Ayan. Ito yung San Marino Circle. Ayan. San Marino Circle. Ayan. Ang San Marino. Ito tayo. Let's go, let's go. Ito, lalabas na tayo ng San Marino. Oh, okay. Malapit lang kami sa Savemore. Savemore. Dito na kami. Yan, dito tayo. Well, back home. Nandito na naman tayo. Parating na tayo sa bahay. Andito na. Yan, oh. Pajero ni Mrs., ni Commander. Ayan si Commander.
Nag di 4 pa. Right. Just thank you very much. Dito na tayo sa bahay. Thank you very much for your watching. Bye-bye. Ang bibili natin ulit, sunod, soft drinks na naman. Kasi hindi tayo nakabili ng soft drinks doon. Kasi magkaiba yung way ng bilihan ng itlog tsaka soft drinks. Soft drinks doon yung sa kabila. Okay. Soft drinks naman tayo. Baba muna natin yung itlog. Right. Thank you for watching.